Mga kabayan, mga kwatsero, mga kapwa ko nag-aalaga ng kambing, kamusta kayo? Sana ay ayos lang. At ngayong araw nga ay pag-usapan naman natin ang ubo sa mga alaga nating kambing. Ang ubo kasi, mga kwatsero, ay madalas na problema nating magkakambing sa panahon ng tag-ulan. Ang ubo sa ating mga alaga ay hindi dapat balewalain. Madalas, senyales ito ng pulmonya o di kaya ay mga bulate na nagpapahina sa kanilang mga resistensya, sanhi ng pangangayayat at pagbaba sa produksyon ng gatas. At bilang paunang lunas, subukang pakainin sila ng dinikdik na dahon ng oregano o di kaya ay lagundi na kilalang natural na gamot sa ubo. Dito sa amin, ang gamit namin ay ang Bromhexine, 1 ml kada 10 kilo na timbang, at safe nga din pala ito sa mga buntis na kambing. Ngunit kung ang ubo ay malala na at may kasamang lagnat o sipon, kailangan na ng beterinaryo para sa tamang gamot tulad ng antibiotics o pampurga. Tandaan, huwag nating hayaang lumubha, agapan natin ang ubo para masigurong malusog at produktibo ang ating mga alagang kambing. At hanggang dito na lang, mga kwatsero. Maraming salamat sa inyong mga suporta. Bye-bye!